Gulat si Kimmy, biglang dumating si Paulo Avelino sa backstage para sunduin. Consistent is the key. Matapos ang simpleng surprise ng family ng actress, mas ipinaramdam ni Paulo na alagaan niya talaga ito sa abot ng makakaya. After showtime, present agad si Papi para masundo na si Mrs. Kilala niyo naman na napaka-workaholic nito, kaya kailangan si Paulo ay biglang pahinga niya. Sweet driver, sweet na asawa. Saksi ang bumubuo ng showtime kung gaano kasipag na magsundo. Handang iwan ang mga computer games para sa actress. Ayon nga sa mga ibinahaging komento, ganyan nga daw gawain ni Paulo. Before lunch, nasa Showtime studio na. Minsan kasama pang pumapasok si Kimmy. Stay lang siya sa dressing room para doon maghintay. Maraming nakakakita din ng mga staff, yung mga bagets nga sa Showtime, madalas din na magpa-picture kay Daddy Paulo. Yung mga pang-aasar nila tuwing live, totoo lahat iyon. Sabi nga ni Meme, palaging nakamask na black, na hoodie jacket at shades. Hindi nagpapakita ng mukha, ngunit kilalang kilala naman kahit nakatalikod. Walang kawala sa pangbubuking. Number 1 ang Showtime na maraming ayuda, lalo na kapag present si Kim Chiu. Nagsasama-sama sila ni Quiz. Palaging gisa, super kulit nilang lahat. Anong say ninyo sa panibagong nakakakilig na ayuda mula sa KimPau? Ilan lang yan sa mga komento. Anong say nyo rito?